Wow! At bagay na bagay po yung payong dun po sa lamesa at saka mga upuan. Cute! Aesthetic mga kadilag. Ah, <laughs> may nagkakapin na, binibinyagan. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay mag-unbox po ako ng dumating na parcel. Yan po ay umbrella o yung pong outdoor umbrella. So kung napapansin nyo rin po, doon po sa harapan ay inalis po muna namin yung mga table and chairs na naroroon dahil yun po ay naiinitan at nauulanan, ay parang magagabok ko or magagatupo kapag ka po ganayon. Ayun po, maganda po ay mayroong umbrella. Ha. At bali, yun naman pong table and chairs ay pinapasok po namin kada gabi dito po sa loob. Kaya hindi naman po totally siya nag-i-stay doon sa labas. Saka nito nga pong mga nakaraang araw ay naririto po yan sa loob nung pagkatapos po nung fiesta. So yan, ito na po yung parcel. <laughs> Napakahaba po na ito. At sana naman po yung maayos itong na-order ko na outdoor umbrella. Ayan. Ah. Isa po muna ang in-order para titingnan po namin kung gaano ito kalaki. Tapos ay kung hindi siya masyadong sisikip doon sa harapan kapag ka po nilagyan pa ng isa. At gawa ng yung table and chairs ay dalawa po ay. Malaki mama. Wow po. Oh. Ah, may mga, wow, magandang kulay. Honey. Eh, hindi ito. Khaki. Khaki color po ito. Ayan. So ito po, yung pong umbrella. Set up na lang sa labas. Honey po. Ito na po yung payong. Siguro po sa labas na po namin i-set up o bubuksan. Gawa ng baka pag dito po hindi na mailabas. Pero ito na may yung nafo-fold. At nilalabas na po ni Mama yung table. Ayan. Meron na pong payong, Mama. Wow. <laughs> Kaya po talaga hindi namin inilalabas kahit po nitong mga nakaraan. Dahil dito po ay ano ng araw, tuwing hapon, dito po lumulubog sa part na ito. Kaya mainit po dito. Ayan, yan po na ano. Ngayon po yung medyo kanlong na dahil mag-aalas singko na ng hapon. Then po yung butas. Nakita po din po Mama. Natanggal siya. Ayan, natanggal na po ni Mama yung butas.
Ito po yung nasa ilalim. Tatanggalin lang ito, mama. Hmm. Hindi pa natanggalan. Ayun. Tanggal na. Kailangan lang pala itutulak mo yung ano, pupush. Tanggal na po yung sa bilog dun sa ilalim. Kailangan lang pala ipupush. Hop, dandahan. Ayan, at uh, si mama po ay pumunta muna sa tindahan dahil may nabili. May di po ah, sinikikilig. Hoy, nikikilig! <laughs> Tropa kaya, sinikikilig.
Sabi mo hi. twenty-two.
Kukunin ko na din po yung payong nasa loob.
twenty-two, kung twenty-three doon. Ano yun? King, ano? King? Ano, nikikilig,
Sinikikilig!
Wala yung Maricel.
ano?
Tatlo.
Magkano pa ang S T? Ah, sinasabi ko na twenty-two eh.
Bingi! Wala nga akong design.
Ito na po yung payong.
Dalawa yan. Yes. Ikaw pa nga, zero.
Ikikilig, ba't ikikuan?
Wala ka naman payong.
Sabi niya po ng sukat.
Akin na po tatanggalin sa plastic.
Wala po kayong maliit na twenty-two siya.
Si mama ay busy pa sa tindahan. Pag ganito pong oras ay medyo madaming bumibili. Tayo po may audience dito. Live audience. At di pa rin po tapos silang bumili. Sinikikilig. Nikikilig pag kikinuulay. Sumilong ka dito ha. Ha? Mag naiinitan kayo. Aray ka diyan sumilong. Stop over. Ay, kailangan ko nga dito na katuwang sa pagkukuhan. Siguro ilulusot muna ito bago i-stand. Sinikikilig. Ayun. Ah, ganun lang pala siya. Yan, ito po yung kulay, khaki. Magandang tingnan, parang aesthetic. <laughs> Match po ha ni Mama. Maganda ni. Yung isa ay dark brown, tapos yung isa ay parang light. Magandang combination. Sige. Yan, at ilulusot na po natin. Hop, shoot, shoot. Tika, tika. Yun. <laughs> Amin na pong bubuksan ni Mama, susubukan. Malaki Mama pala ito, hani. Paano kaya ang... Meron po dito ano ah, parang naiikot siya. Para bumuka.
Ah, okay. Eh, may tali pa. Ay, hindi. Naka, ano talaga ito. Laki pala nito. <laughs> Oh, yeah. Wow! Ganda! Malaki pala yan, mama. Ganda. Cute. <laughs> Ma, stop over ka muna. <laughs> Maganda. Cute, honey. Ito po yung bukasan niya. Madali lang naman buksan at ito. I-ano mo lang, i-roll lang ganyan ah. Pag, oh, sagad na.
Nakasagid na siya.
Sagad na po yun.
Tamang kape.
<laughs> Yeah, parang gusto na ni mama magkape. At magupit po ito ah. Parang mayroong ano ah. Sinulid pa. Ganda ni, cute. <laughs> Yan, ganda talagang tingnan, cute. Aba, yung mga upuan, lalabas ko nga po pala. Pwede ka na dito mama magkape. Wow! <laughs> Ayan, hindi na maiinitan ng mga marites diyan pagka magchichismisan. <laughs> Pwede nang umupo. Oh. Parang ganyan din yung kalahati ibot, mama, honey.
Dalawa lang ilabas ko para di ba sa araw.
Oo, oh, papasok din naman natin mamayang gabi. <laughs> Hindi, oh.
Alin, yung bangko.
Wow! At bagay na bagay po yung payong dun po sa lamesa tsaka mga upuan. Cute! Aesthetic mga kadilag. Ngayon po ay hapon na. Ayan, naririnig ang mga kuliglig. Ngayon pong mga kulisap. Rinig na rinig mga kadilag. Oh, lakas. <laughs> Lakas po ng tunog. Oo, ay nakayong santol po doon ay naninilaw na, mga hinog na. Dalawa po muna ang nilabas na upuan, mga kadilag. Ayan. At uh, hapon na din naman, eh, bukas na ilabas yung iba.
Oh, oh, hey, may ito. Ay, ayaw ka na.
Ito din naman mga kadilag ay kapag ka mahangin, siguro lulupiin na din lang para sure. Mabilis lang siyang i-ano, i-close tapos ay i-open. Maganda nga dito mga kadilag na tumambay, saka magkape sa umaga. Tapos ayun nga, pwede na din dito si mamang magtinda-tinda pag Kan, summer. Makaka-relax dito mga kadilag. <laughs> Maganda po itong payong, hindi na maiinitan. Pwede nang tumambay nga po dito. Tapos ay ang view ay panay puno, tapos maginhawa po. Matutuwa si Bibi pag po ito'y nakita. Mamaya pag uwi po niya. <laughs>
A few inches later.
Aba! May nagkakapin na, binibinyagan. <laughs> Napapangiti si Miguel ay. Ganda pala diyan magkape, mama, hani. Si tatay naman po na doon sa kapitbahay. Nakikitambay din. <laughs> Mama Marites. Hindi lang pala si Mama Marites, pati pala si tatay. Malaki mama yung payong, honey. Kahit yung mga upuan ay cover na cover din po. Ako po ay bukas na din magkakape ng umaga dahil kami po yung may lakad ngayon. Inaantay ko lang po si Lugs. <laughs>
The next day.
Yan, good morning po mga kadilag. So ngayong umaga po ay basa ang kalsada dahil umulan po kagabi at kaninang madaling araw. At yan, ako po ay may daladalang kape dahil ako ay magkakape po dito sa table <laughs> na may umbrella na. Wow! Nilabas ko na din po yung mga upuan. Ako'y medyo tinanghali ng gising mga kadilag dahil kahapon. Ayun nga, ah, ah, nagbanding po ang Team Hitik. Ay kami po anong oras na nakauwi ni Lugs. <laughs> Mga mag eleven na ata. At mag twelve na din po ako nakatulog. Kaya yun, medyo tinanghali. Kape tayo mga kadilag. Ganda po itong ano talaga, payong. Yan, at paubos na po ang aking kape mga kadilag. So ganito po ang aking routine tuwing umaga. May isang tasang kape, tas after na ito yun, <laughs> tatawagin na ng dapat tawagin. <laughs> Ayan, at yung pong mga halaman ni Mama dito ay putit na diligan. Pero ito po dinidilig ni Mama araw-araw. Pero iba pa rin yung tubig ulan. Maganda pa rin po ay tubig ulan.
So, pinalitan ko yung pwesto. Pinagpalit ko yung pwesto nitong mga parang gabi ah. Gawa ng yung iba ay masyado sigurong exposed sa sunlight. Masyado nabibilad. Ayan. Natuyot yung mga dahon. Pero sabi ni Mami, buhay pa rin naman daw iyan. Ito ko. Ito ang aking pinalit ah. Ito yung mukhang malakas-lakas sa init. Napakatahimik po dito sa amin mga kadilag. Yan at umuulan po mga kadilag. Oh, lakas ng ulan. At doon po ay hindi nababasa. Oh, wow. Kanina pa tumambay diyan si na mama. Yan. Lakas ng ulan. At ngayon po ako'y pupunta sa taas. Dahil ngayon po matitingnan kung meron pong butas doon po sa taas mga kadilag, yung bubong. Matitingnan po kung akin pong sisipatin dito yung bubong. Kung wala pong nalisanan na lagyan ng sealant. Lakas ng ulan, bubuksan ko po itong bintana. Ay, maayos ang pagkaka-install po ng bubong. Walang kahit anong nakikita po akong tulo. Pati po bintana, maayos din. Wow! <laughs> Hindi po natatagusan ng ano, ah, tubig. Wow. Lakas ng ulan, grabe. Ngayon na lang po umulan dito sa amin, mga kadilag. At yun nga, nasusubukan po yung sa bubungan. At maayos naman, talagang subok yung pong nagkabit dito. Kahit po sa may kwarto ni Indong, wala ding natulo. Wow! Ang inaalala lang po namin tutulo at saka yun din po ay sabi nung nag-install, ay yun pong mga pinagbutasan, yung pong mga nandoon ah. Yan, nasa gitna. Ay mahusay, maano po talaga, wala po silang nakalimutan. Kahit isa na lagyan ng sealant. Yan po ay nabutas ay, magay doon binarina po. Yun pong mga pako pong ginamit nila diyan. Ah, parang masarap matulog po dito. <laughs> Sa taas, rinig na rinig po ang tunog ng ulan na nakaka-relax. Ay, sara ko na po, parehas. Yung sa kabila, ayan. Ay, bukas pala dito.
Oh, lakas ng ulan. Dito po sa harapan ay okay din. Wala pong tumutulo na kahit ano. Yan. Pagbalik po ni Papa ay bibili na din po namin dito ng alulod o yung pong P V C. Para siya na din po ang mag-i-install. Yan po, ganyan nga siya pag umuulan. Ako po ay pababa na din sa baba.